Dati akong isang MANAGER sa isang lending dito sa Panabo.
Isang mapagpalang araw naman, mga kabayan, no? Welcome pala sa ating YouTube channel. Welcome to Enzo. At kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, huwag naman kalimutan mag-subscribe at paki-hit na rin sa notification bell. So sa last upload natin, mga kabayan, kung nakita niyo man yung video ko, nasabi ko doon na mayroon akong trainee dati ng barbero. So pakilala ko sa inyo ang isang huli kong sinanay. Sinanay bago ko inilagay sa mga kilala kong barbershop, may-ari ng barbershop. So, ito si James, mga kabayan, no? Pre, kumusta? Ito si James, oh, ang lambot ng kamay. Pre, kumusta man ang, ano, pre, kumusta ang kinabuhi nga? Kumusta yung buhay barbero?
Ganun pa rin, okay lang. At least ma-provide naman natin yung pangangailangan natin sa araw-araw.
Eh, pakilala ko muna.
Ay, ako nga pala si James. Dati akong isang MANAGER sa isang lending dito sa Panabo.
Lending?
Tapos, lending investor.
Ay, investor, oo.
Bali, tumatanggap kami ng pensioner. So, nag-resign ako doon kasi iba pa rin yung pag magtrabaho ka na gusto mo yung trabaho mo, which is, gusto ko talaga sa barber artist, yun po talaga yung gusto ko.
Oh, so ganito kasi, mga kabayan, no, nagkakilala kami ni James, ni pareng James, doon sa may sinagawa kaming charity vlog doon sa may Sitio Labo, sa Barangay Tapak. So, boundary yun ng Bukidnon. Dinala siya ng kaibigan kong barbero, tapos doon na kami nagkilala. I-story mo kasi, isabi mo sa kanila kung ano nangyari doon.
Bali po, nung nagpunta kami doon sa Barangay Tapak is, ano yun, first time ko pang nagupit noon. So, talagang kinakabahan pag simple sa start. So, andun yun, mga lumad, mga mataas ng buhok, tapos hindi ko alam ang gagawin. So, alam naman natin, yung halimbawa, yung mga tribal, halimbawa, Manobo, yung grabe kulot yung buhok. So, kahit sinong sanay na barbero na magupit sa kanila, talaga mahirapan si doon ako napasabak.
Oo.
So, parang challenging siya. So, nagtatrabaho pa ako ng time na yun. So, sabi ko sa sarili ko na magandang challenge to. Pag nalagpasan ko itong libreng gupit na ito, siguradong mayroon akong future sa barbering industry. So, kaya napag-isip-isip ko nung pagkatapos noon na ipurso ko talaga yung barbering.
Kaya pala, kahit doon kasi, mga kabayan, napansin ko to si pareng James kasi yung Parang beginners talaga siya sa paggupit noon. Di ba, pre?
Oo.
O, at alam niyo mga kabayan, sabi ko sa iyo, ang dami ng kanyang pawis noon. <laughs> Pinagpawisan siya talaga sa paggupit noon mga kabayan, no, kasi medyo na ano ko sa kaibigan ko ba kasi dinala siya doon para i-training. Tapos hindi pinabayaan lang siya ba? Di ba, pre? Pinabayaan siya.
Parang na ano ako. Kasi focus rin sila sa kanilang gupit.
Gupit, oo.
So parang na ano ako, tapos hindi ko alam yung gagawin. Eh yun, paggupit ko yan, pares yun sa kanya.
Sabi niya sa akin kung medyo malapit lang daw tsaka kung nadala lang daw yung motor niya, hindi na siya tapos sa libreng gupit kasi uwi na siya, parang nalumural na siya, di ba?
Hindi na, hindi. Oo.
Nalumural ka ito ba, no?
Oo.
So, sinabi ko sa kanya kung interesado ka, ano, interesado ba gyapon sa Tagalog yun, pre?
Oh, interesado.
Pag interesado ka sa paggugupit, so sabihin, pumunta ka sa akin, meron akong kasing shop doon. Pumunta ka sa akin, kung interesado ka, kasi malayo to, uwi siya ng Panabo, Central Panabo, di ako sa Mabuhay lang. Sabi ko sa kanya, pag interested ka matuto, so balik ka dito sa akin, tuturuan kita kung sa abot ng aking mga kaya. Kahit lang sa ano, sa mga basic. Kaya, kasi naawa ako nito. And pag sabi niya sa akin na dating manager pala siya, di, mas namangha ako. Bakit ka nag-training ng barbering, i-manager ka na? Kaya, siyempre, kapag manager, malaki yung sahod, di ba, pre?
Oo.
Medyo malaki yung sahod mo. Pero anong pinakamahirap na naranasan mo, pre, sa buhay mo? I mean, dito sa industry ng barbering, pinakamahirap.
Siyempre pag halimbawa, kasi advance na ngayon, mayroon na tayong YouTube, Facebook, mayroon mga tutorial.
No.
Pero iba pa rin yung sa actual kasi paiba, kasi doon sa mga tutorial nila sa YouTube, ang ganda ng mga buhok pero pag sa actual iba-iba, may kulot, talagang ano, may tabingi pa yung ulo, parang hindi bagay sa kanila yung mga gupit.
Oo.
So mahirapan ka talaga dito sa ano, lalo na pag bata, ang lilikot.
Mm.
So maganyan mga challenge. So pataasan ng pasensya, pagpasensya natin sila, hindi nila na, akala kasi nila masyadong madali yung barbering.
Mm.
Ganon din yung akala ko nung bago ako pumasok sa barbering, akala ko ang dali lang. Ganon lang yung gupit, isa lang yung hugis ng ulo at saka yung buhok. Yung pala pag oh, pareho lang.
Tapos pareho lang yung ano, yung gupit. Pero nung na-try mo na,
Ah, wala talaga. <laughs> Wala ko.
<laughs> yung medyo nabulabog na.
<laughs> Oo.
Oo, yun yung pinakamahirap.
Wala po. Oo.
Maliban doon, pero mo mas mahirap, wala na.
Ganon rin na minsan
Na-experience mo nga, mas, yung sabi mo, hinto na talaga, hindi na ako magpatuloy na maggupit.
ang ano yung nag-training, nung nag-training ako sa iyo doon, siyempre yung daan doon parang ano, yung sungka-sungka.
Nakaranas ko lang. Oo. <laughs> Oo.
So, tapos ulan, init, ganon.
Oo.
So pagpaputol, 15 kilometers yung Binabiyahe ko pa doon, patungo doon sa ano.
Sa amin. Oo.
Tapos pag-uwi pa, madilim, walang street light. Tapos yung motor ko talagang yung ilaw talagang hina.
Yan, naisip mo. Oo.
So padilatan na lang ng mata.
Tapos, yun naisip mo, ay, hindi, gigil na ako.
Oo, Parang ano, Ikaso no choice ako, nag-resign ako sa trabaho ko.
Surrender ka na.
So talagang tuloy-tuloy. No choice.
<laughs> Pero ano yung nagtulak sa'yo, pre, na yung nagtulak sa'yo na pumasok talaga dito sa barbering industry, yung ano ba nagtulak sa'yo? Kasi sayang yung dati mong trabaho eh. Sinabi mo na dati kang manager, so sayang yun, di ba? Ano nagtulak sa'yo? Bakit ka napunta dito sa barbering industry?
Ang ano kasi dito sa barbering industry is, halimbawa, kahit nandun ka na sa field, halimbawa, career, kasi bachelor's degree grad ako, tapos na nag-shifting dito, parang kaya rin lang ng mga hindi nakapagtapos, ganun.
Oo. Oo.
Pero dito kasi parang ano, sa trabaho, secured ka. Hanggang ka mag-retire, basta madilat mo pa yung mata mo at saka yung kamay mo, pwede ka pa magtrabaho. So hindi ka kakabahan, baka bukas, halimbawa, nagtrabaho ka, eh, may pagkakamali, mga ganyan. Meron ka pa mga toxic na mga mga kasamahan mo parang na ano ba.
Kasama.
So dito kasi ang kailangan mo dito gunting, maayos na pakikisama
Sa customer at saka sa mga kasama mo.
sa katrabaho, sa amo mo. So ganun, isa yun sa ano. So dito naman kasi ang challenge lang dito is pag ano, ulan kasi minsan wala masyadong customer, so apektado rin yung daily income.
Ah, oo.
So overall naman sa experience ko dito sa ano, at least happy ako kung ano yung linya na gusto kong i-pursue kasi pag mag-abroad, Underrated yung Barbering, pero pag abroad, parang ang mga offer is nursing yung mga rate.
Oo. Income. Barbering. Oo. Mas mataas yan, mas.
So, medyo mas mataas tapos may mga tip pa yan.
Oo.
So, underrated siya at least yung iba hindi nagka-interest at least. Pero yung mga enthusiast talaga ng mga ano, mga barbering, halimbawa, marami na kasing may ano, nasa abroad na barbering.
Nasa abroad na, oo, barbering.
So makikita mo sa kanila ang ganda ng mga buhay nila doon kasi malaki talaga yung income.
Pero wala kang plano mag-abroad, pre. Wala kang plano.
Meron pero barbero pa rin.
Barbero pa rin yung pasukin mo.
Oo.
So, hindi mo na pagtuloy yung nasimulan mo dati na trabaho, hindi mo na i-apply doon sa, kung gusto ka mag-abroad, hindi ka mag-apply ng as related sa course mo o dito ka talaga sa barbering.
Sa barbering ko ako, pero siyempre halimbawa mag-abroad doon pa rin. So dito tayo masaya. So kahit may tinapos eh kung barbering halimbawa, by God's grace, hindi natin alam next time baka mayroon akong nga mga barbershop na rin ako sa sarili ko.
Oo. Oo. So, yeah.
Tapos magka-branch. So doon yun magagamit ko yung ano yung pinag-aralan ko.
Ah, Connected ka rin, no?
Baka mas ano pa. So oh, parang ano, laylo na muna ako bali nagpaka sa ano, relax muna.
Nagpa-relax ka muna sa ano, sa yung sa una mo, oh, career.
Oh, oh, para Maglaylo lang, parang ano lang kung saan tayo aangat.
Tapos, Oo.
So parang smooth lang. So hindi sa barbering kasi hindi mo kailangan pahirapan yung sarili mo.
So ano, ganito pre, ano masasabi mo as a barber? Yung ano masasabi mo as a barber?
Ganito lang, underrated baga, kumbaga wala ka, halimbawa yung mga tao na mali, mababa yung tingin niya sa barber. So masasabi ko lang is sa iyong buhok, yung korte ng iyong buhok, satisfaction mo, yun yung nagdadala ng kumpiyansa, paano ka makihalubilo sa mga tao. Halimbawa, may mga event ka na dadaluhan, mga meeting, eh, kung pangit yung paggagupit sa'yo, so wala pa rin. So, ganun, isa siya nagbibigay ng kumpiyansa.
Parang kumbaga, mababa yung confidence mo.
Oo, confidence mo. So, ganun yung ano ko.
Tama, tama, tama. So ano masasabi mo pre sa ating mga viewers pre? Kasi ano na lang mga kabayan no, pinuntahan ko talaga siya dito. At dito rin kasi ako nag-extra ng gupit. Kapag wala kaming packing sa ano sa saging, so dito ako nagpupunta, extra ng gupit. At kasi nasabi ko sa aking last video na meron ako na train na mga barbero. So ito yung pruweba, ito yung huli kong na-train na barbero. So happy ako kasi <laughs> proud ako mga kabayan no, kasi wala naman akong pinag-aralan. No? Although high school graduate ako, pero yung na-train ko is a degree holder. <laughs> Nahiya ako mag-train nito mga kabayan no. Nahiya ako mag-train nito dati. Pero sabi ko sa sarili ko, iba-iba kasi yung career natin eh. Mas siguro gusto niya pasukin yung career ko. Pero yung career niya hindi ko kaya pasukin yun. So sa'yo na yun. <laughs> Yung career sa'yo. Oh, ito yon siya kababayan no, si James. Meron ka namang pamilya pre no? Anak lang.
Anak lang.
Anak. So wala na siyang asawa. Wala ka na asawa pre?
Wala.
Wala na asawa. Ano to pre? Meron ka bang ano pre? Ano yung ano kapangkuan?
Message.
Ano masasabi mo sa ating mga viewers?
Wala.
Wala pa? Wala pa ka no? Ano masasabi mo sa ating mga viewers pre? Yung kumbaga encouragement sa buhay. Yung meron ka na, yung ganun ba?
Ang sa akin, encouragement ko is lahat ng trabaho, irespeto natin, respect. Kahit basurero, may purpose pa rin yan. Kaming mga barbero, ang obligasyon namin sa inyo, mga customer, yung mga ginugupitan namin is maging confident kayo. Mabigay namin yung confident nyo na kailangan nyo sa pakihalubilo, halimbawa estudyante ka, teacher o ibang professional. So, respeto. Tapos, pareha lang tayo kahit Madungis, minsan madungis kami kasi maraming buhok is at least malinis sa malinis na pamamaraan yung paghanap buhay namin.
Ano? Marangal. Marangal.
So respeto sa lahat, hindi mo kailangan ng naka Coat and tie para irespeto sa ng mamamayan. So, gano'n lang, lahat ng trabaho ay Basta marangal lang, so wala tayong problema doon.
Mamaya. Marangal. Tama, tama. So yan mga kabayan, no? So, ang bigat ng sinabi ni pareng James, no? Yun, kahit nga ako, nakaranas din ako noon. Dati, mayroon akong customer na medyo mataas na yung tingin niya sa sarili niya kasi sa tingin niya namin mga barbero is ultimo lang talaga. So, kahit okay na yung buhok niya, marami pa rin siyang sinasabi. Yun, ganito, ganyan, ganito, ganyan. Eh, sabi ko sa kanya, "Sir, gagawin kong lahat para magiging presentable ka sa iyong yung buhok niya. So, pasensya na kung hindi ko kayang i-achieve yung gusto mo kasi magkaiba-iba kasi yung buhok at saka shape ng ulo. So, hindi mo talaga ma-achieve yung gusto talaga niya. So, gagawin ko ang lahat, makuha ko lang yon." O, I mean na, parang, mao-mao ba? Ano ba yung sa Tagalog, pre? Yung parang, halos magkapareho lang sa gusto niya. So, pero pataas pa rin yung kanyang tingin sa kanyang sarili kasi nasa malaking kumpanya siya, nasa mall siya nagtatrabaho. So, iwan ko kung ano ang trabaho niya doon, ano ang ranggo na doon. So, pero nirespeto ko pa rin siya. And okay lang kahit okay na siguro 'yon kasi matagal na 'yon. Matagal na 'yon. Hindi si awa naman ng Diyos, hindi na siya naulit. And shout out na lang to you, sir. Ha? <laughs> Shout out to you. Sana maging tawag doon. Ay, sana maging ano ka sa yung career. Anong tawag doon, pre?
Tagumpay.
Tagumpay kasi yung career. So, hindi ko siya kilala. Sir, thank you sa inyo, sir. Ah. Kasi kung hindi dahil sa iyo, hindi rin ako aangat sa pagiging barbero. So, pre, thank you, pre. Ah, tapos pa rin din sa kabayan, no? Ang dami kong experience sa kanya. Yung una niyang pagbalik sa bahay, <laughs> sabi ko sa kanya, ano, yung pagdating niya talaga, <laughs> sabi ko sa kanya, ano, interesado ka talaga kasi bumalik ka eh. Sabi ko sa kanya, ako yung unang gugupitan mo. Alam niyo ano <laughs> sabi niya, natulala siya mga kababayan, no? <laughs> Hindi siya makaniwala <laughs> pagupit ako sa kanya. Eh, sabi ko sa kanya, hindi sana siya gugupit sa akin kasi nahiya siya. Nahiya ka to, pre. Itong <laughs> pagupit ko sa mo. Sabi ko sa kanya, kung hindi ako ang unang gugupitan mo, paano ko malalaman kung ano ang kulang mo sa anong kulang mo sa paggugupit? So, much better nga ako yung mag-train sa iyo eh. Di sa ako sana ako yung dapat makakaalam kung ano yung kulang at ano yung dapat kong i-train sa iyo. So sabi ko sa kanya. Kaya yon, ginupitan niya ako. At sa awa naman ng Diyos mga kabayan,
Isang buwan ako doon.
Isang buwan ka doon? O isang buwan siya doon sa barbershop ko. Then, marami talaga nagreklamo kasi first time yun eh. Marami, marami nagreklamo. Pero okay lang yun sa akin. Magreklamo kasi tutubo lang yung buhok at <laughs> babalik din yun sa akin. So, sabi ko sa kanya, huwag kang problema. Enjoy lang ka diya and then upgrade lang. Una kong sinabi sa kanya, tandaan mo lagi, di ba pre? O double A, di ba sabi ko sa iyo, tanda pre? O double A. Observe, absorb, and apply. Yan yung sabi ko sa kanya. Makuha mo yung tatlo na yon, isama mo, talagang mas madali kang matututo. So, dito na siya nagugupit ngayon. Mga. Pila na ka bulan dire, pre? Ilang Buwan na ito?
6 months.
6 months ka dire?
June, July.
This barbershop?
5 months.
5 months ka dire na. So, kaibigan ko itong may-ari ito, mga kabayan. So, dito ko siya. Yung iba kong, yung anim na na-train ko, mga kabayan, may mga barbershop na rin siyang dinudutihan. So, yung isa lang, kasi hindi siya pumunta dito sa syudad city. Hindi sa syudad ba yun eh? Hindi siya pumunta dito sa city. Doon lang daw siya sa bukid magtayo ng barbershop kasi nag-aaral yung asawa niya. Na kadalasan ini-train ko yung mga may asawa talaga at saka interesado talaga maggupit. So ito si Pareng James, hindi ako nagsisi na tinuruan ko siya kasi ginamit niya. Ginamit niya yung tinuro ko sa kanya. And in-upgrade niya. And hindi na ito basta-basta yung akin nito, mga kabayan, no? Yung ano nito, trabaho nito, napakalinis na ng trabaho nito, mga kabayan. So, sa inyong lahat, mga kabayan, no? Wala ko na masabi, pre. Baka meron ka pa i-shoutout, pre. Mag-shoutout ka, pre.
Shout out yun sa mga nagupitan ko dati dyan sa Mabuhay.
<laughs> Yung umiyak, yung umiyak.
Yung umiyak.
<laughs> Dagan ko nilak, pre.
Swerte na gana.
<laughs> Yan talaga. Eh, sabi nga nila, hindi ka magiging doktor kapag hindi ka dumaan sa preschool. Hindi ka magiging teacher kapag hindi ka dumaan sa kindergarten. So, lahat tayo nagsisimula sa umpisa. Di ba, pre? Kaya wag tayong mawalan ng pag-asa. Kung hindi natin makuha agad, try and try lang, di ba?
Oo.
Try and try and try. And yan lang, mga kabayan, no? Pre, shout out na mga
Yan na, nagupitan ko dati.
<laughs> So, sa lahat ng mga naging customer ni Pareng James yan sa Mabuhay, babalik siya dyan. <laughs> Papahakan naman kayo. <laughs> Sa mga kabayan, no, abang-abangan nyo ang aming libreng gupit sa darating na mga araw kasi may palibreng gupit daw si Pareng Jay dyan sa may Sitio Malaga. Pre, tama pre? Barangay Malaga ba, pre?
New Malaga.
Ah, New Malaga?
Malaga.
Sa New Malaga, pero sa school pa rin bro.
So kasama na kami doon. So gagawa tayo ng video doon kasi yung mga iba namin nagawa ng mga libreng gupit noon, hindi ako kumukuha ng video. Nakuha kong video pero hindi na ko naman ina-upload. Yes. <laughs> Kaya yun. So ngayon, gagawa na talaga ako ng documentary sa aming mga libreng gupit. Yan. So abangan nyo, mga kabayan, no? At saka yung aming gagawin na mga yung one time big time charity vlog. Abangan nyo, mga kabayan, sa hahanap kami ng beneficiary at sana makahanap tayo ng deserving na beneficiary ng mga sitio. Pwede nating paglagyan ng ating one time big time charity vlog at kasama natin sila on your Team Vines at Mama Aya at lalong-lalo naman si Nanay Luna. Siyempre, hindi mawawala yung ating team Biglang Gwapo. Kahit hindi gwapo, basta bigla lang. Ayos na yan. Ha? Kita, mga kabayan, no? Batch love, batch love. Huwag kalimutan mag-subscribe at pakihit na rin sa notification bell. Pre, thank you, pre. Ha?
Salamat po.
Akyat ako ng barko soon.
<laughs> Soon.
<laughs> So mga kabayan, lagi kong sinasabi sa akin of video, spread the love and share the happiness. Much love. Thank you, thank you. God bless.
Isgot. Duya.